Pa, wa may pangbalon sa Lunes pa oy.
Mao na na problema ron. Sa inyo ang mama di ay.
Pambalon raman unta pa. Nyayoyo naman kadiya.
Daghan na kay mga kalamidad do.
Di tanan panahon pa, nay bagyo, nay linog. Pareha karon, linaw na kay panahon.
Sus, daghana pa ninyo yaw-yaw oy. Dali na, Renz. Kuha na niyo. Oh, dali. Lakaw na mo.
Salamat kani pa.
Lakaw na mo kay hangin na.
Goy, Renz! Tabang-tabang ito nyo papa dito para matagaan mo kwarta. Jamingan ninyo ba para matagaan mo kwarta pang balon ugma.
Okay ma, tawagon sana ko si Renz dito.
O sige, sige nak. Kay bagnot na kay ito yung payag dito ba?
Okay ma, magdala ra ko lagaraw. Renz, adto na ta ko Papa.
Asa man ta, kuya?
Tabangan na to si Papa, aron natay balon.
O sige kuya. Nya, unsa may dalaw na to?
Lagaraw Renz, kabantay ka?
Lagaraw, turaw.
Ay, salamat nara de diha.
Nya kuya, tara na.
Tara.
Nya kuya, dagan ta.
Tara.
Wala kuya. Turo dyan si Papa, naglug isda.
Oo.
Nanam di kanding si Papa.
Oo.
Ay ay, naana po niya akong mga anak. Unsa na po kay tuyo ani? Kwarta na po di ba? Paita ni oy. Ispan ray panginabuhi na ko. Ay, salamat nagdulag ko na gyud. Ipabok sa pikas. Ano sa pagkata makaharbis na po diri sa ubos. Dugay kay managko. Pati ra bang daghana. Kalas kay pagkaon. Oh, sus. Ay, sus, Ginoo ko. Ah. Gi, buylo mo kaon para dali mong nagko. No na ako'y pang balance ko mga anak. Okay. Tama na na. Kay pang-ugma na po ni. Budget budget sa ko. Sa kay tuyo ng mga bataan ni. Renz, koy! Unsa may tuyo ninyo?
Wala kuya, ito kita Papa.
Pa, manghagbas mi diri pa.
Adto naman pud mo diri.
Pa, wa may pangbalon sa Lunes pa oy.
Mao na problema ron. Sa inyong mama di ay. Daghan kay sakyanan niya dito oh. Ipabaligya to siya ha, mga motor. Wa man to'y pulos gyapon dito, gagmay pa man kay mo. Basta man na inyong inahan oy.
Ako ang tong motor pa. Iko to'y biligya oy.
Pa, gipalitan man midaan pa. Inag high school, wa nay problema.
Pambalon raman unta pa. Niyayoyo naman ka diya.
Tila ninyo oy, daghan na kay mga kalamidad oh. Magsayang-sayang paghihapon mo ana. Ibaligya na na ninyo aron makakwarta mo.
Pa, nay Ginoo pa.
Di tanan panahon pa, nay bagyo, nay linog. Mao nay timan pa. Pareha karon, linaw na kay panahon.
Sus, daghana pa ninyo yaw-yaw oy. Dali na, Rens. Kuha na niyo. Oh, ulan na po no. Hangin na kayo. Bagyo na po siguro ni.
Pa, salamat pa.
Oh, dali. Lakaw na mo.
Salamat ani pa.
Lakaw na mo kay hangin na.
Pa, salamat pa.
Naputay kwarta ni, wa na putay panglaw gani sa isda. Muha na po tani ugma. Pa, uy, ay, ulan na po, hangin na po kayo.
Kuya, jamingon na to si Mama. Nawala na suko si Papa.
Sige, Rens.
Ma! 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 Wala na suko si Papa. Wa may gipahagbas.
Ay, salamat. Bi, salamat kayo ha. Pinangga gyapon nimo atong mga anak.